Birthday ng tatay ko at Father's Day pa lang ngayon. Kaya naman magluluto kami ng masarap na ulam. Hindi adobo, hindi tinola, kung hindi kaldereta. Bukod kasi sa ulam ay pulutan na rin. Si ate nga pala na nakita ko sa 7-Eleven, pinapunta ko siya dito sa bahay namin para makakain. Dahil marami lulutuin, tumulong-tulong na siya sa paghihiwa. Nagpaalam naman ako kay mama at okay lang. Mukhang marunong naman daw siya sa gawaing bahay kaya approve naman daw. Hindi na nga pala namin hinintay maluto yung kaldereta. Itik kasi kaya syempre medyo malansa. Kaya ito na lang kakainin ko, isdang dalagang bukid para hindi ako mangati. Father's Day ngayon pero dito na kami sa maliit na lamesa magsasalo-salo. Bukod pala sa isdang dalagang bukid, nagprito rin kami ng fried chicken. Kapag kumakain nga pala ako, hindi pwedeng mawala ang kamatis at saka pipino. Bale, ito pala kinain namin ay umagahan at tanghalian na. Dalawang kain lang kasi kami kaya mamayang gabi na ulit. Pagkatapos nga maluto itong kaldereta, eto nga at nagsasalin na kami para ibigay sa mga kapitbahay.
Thank you!
Binigyan na rin pala namin sa ating 7-Eleven. Pinakain na namin siya dito. Pero binigyan pa rin namin siya ng ulam para mamayang gabi meron pa rin siyang kainin. Busy nga pala ang ibang team Dugyot. Kaya kami dalawa lang ni Boy Ibo nagbihis ngayon. Magsa-celebrate kami ng Father's Day at kakain kami sa labas. Buti na lang talaga naging kaibigan namin si Noknok Paputok. Na ngayon 70% katagumpay na siya, 30% na ang pagka-team Dugyot niya. Ang totoo niyan kaya kami magsa-celebrate, isa sa kanilang dalawa ni Boy Ibo magiging tatay na. Pero ngayon syempre secret muna, basta isa sa kanilang dalawa. Bahala na lang siguro kayo manghula. Medyo sumobra kasi yung kaharutan nila eh. Kaya eto, magsa-celebrate na rin sila ng Father's Day. Inabot nga pala kami ng sobrang traffic. Isang oras mahigit bago kami makapunta ng SM. Kaya eto, diretso agad kami ng CR. Pagkatapos ko mag-CR, maghugas sana ako ng kamay kaso parang sira yung gripo. Parang wala to, buksan. Saan lalabas ang tubig? Ito. Nga. Ito na lang pala. Wala nalabas. Sira yata to eh. Sira nga. Syempre dahil isa sa kanila ang magiging tatay na, bigla na nga nagbago ang pananaw nila sa buhay. Kung mga sapatos, damit, yung mga gusto nilang bilhin, ngayon naman yung mga gamit sa bahay. Para nga daw sa baby niya, bibili na nga siya ng electric fan. Kaya nakamura nga siya dahil buy one take one. Wow, salute father agad. Bigla nga sila naging practical. Dahil malaki responsibilidad daw yun. Kaya imbis na kumain sa mga masasarap tulad ng Jollibee, McDo o KFC, ngayon ay tamang food court lang muna. Tagtipid na nga sila ngayon. Sabi nga ng isa sa kanila, di bale na hindi pa busog, mahalaga nagkaroon ng laman ng tiyan. Dahil nga doon nagkakaroon na sila ng realization sa buhay. Eh syempre ako, bahala kayo. Basta ako makikihati pa rin. Tsaka sabi ko, okay lang yan kung mahina kayo kumain ngayon, diet naman tayo, di ba? Grabe, sarap talaga kapag libre. Nabalitaan na nga ni Aling Regina at saka ni Boy Machunurin. At kaya dahil paldo-paldo sila, nagchat nga sila sa GC na susunod daw sila dito at manlilibre, kakain kami na masarap. Nung nagkita-kita nga kami, sobrang saya nila at nag-congratulate pa. Syempre, di ba naman sila matutuwa? Automatic naman lahat kami ninong. Si skincare lang pala yung ninang. Char. Eto nga pala ang first vlog ni Boy Machunurin gamit ang iPhone 15 Pro Max niya. Dahil paldo-paldo siya, ililibre niya kami dito sa Romantic Baboy. At syempre, para sa magiging kumpare namin. Kasi napag-usapan na namin kung sino una magkakaanak. Lahat ng Team Dugyot ay magiging ninong. Ngayon, hindi pa namin ibabalita kung sino, basta hulaan nyo na lang. Basta hulaan nyo na lang, ako kain lang ng kain, carefree. Tingin nyo, sino ba yung medyo malalim ang iniisip? Yung katabi ko ba? Char! Bakit kaya di siya makakain? Ano kaya tinitingnan niya sa cellphone niya? Sino kaya kausap niya? O baka naman itong isa rin. Ay naku, bahala kayo. Sayang lang libre ni Boy Machunurin kung ayaw nyo kumain. May mensahe pala si Boy Skincare para sa magiging kumpare niya.
Congrats dahil nagawa mo yung pinapangarap mo. So, ayun, sana maging mabuti kang tatay.
Shoutout pala kay Agram Cabrillas. Nagpapabati siya na happy 54th monthsary sa jowa niya na si Joshua. Kaya naman happy monthsary, stay strong, eh di kayo na, char! So yun lang, thanks for watching, bye-bye!
Yeah!